Hello mga kaurag, welcome back again dito sa aking panibagong vlog. So dito nga sa time na to ay nagpe-prepare na nga ako ng babaunin ko sa pagpasok sa trabaho. Yan nga ay ang tirang tinapay na apat na slice na lang. Nilagay ko nga lang yan sa oven para medyo mainit. So tipid-tipid muna <laughs> tayo ngayon kasi malayo pa ang sahod. At ininit ko na rin nga yung tirang ulam namin para makakain din muna ako bago umalis. At binalatan ko na rin nga yung dalawang itlog na nilaga ko para meron namang sustansya ang kakainin ko sa <laughs> trabaho. At yan nga pala mga kaurag na suot-suot ko uniform na may nakasulat na Stellantis. Ayan na yung uniform namin sa trabaho. Kinuha ko na rin nga agad-agad yung tinapay na ininit ko sa oven at nilagyan ko na rin ng masarap na palaman na peanut butter. Paborito natin yan mga kaurag. At syempre, prepare na natin yan. Dalawang pares nga lang yan. At nang tatakpan ko na nga yan mga kaurag ay muntik pang wala tayong makain. <laughs> Buti na lang talaga at nasa lupa mga kaurag. Kung hindi, abay, gutom ang aabutin. At pagkatapos ko nga mga kaurag na ma-prepare ang mga dadalhin ko sa pagpasok sa trabaho, ay kumain na rin ako ng mabilisan lang. At syempre, wala nang patumpik-tumpik pa. Lumabas na rin ako ng bahay. Dala-dala ang ating mountain bike. So, ito nga ay palabas na rin dito sa building namin. Kaya tara, explore na natin ang daan papunta sa aming trabaho.
Let's go! Oh, ayan mga kaurag. So, pasok na kami ng trabaho. Ayan, magbabike lang kami. Dalawa kami. Ayan, ang schedule ng trabaho natin ay 2 to 10. Ayan, ang oras natin ngayon, alauna na. So, medyo malayo-layo din ang ride natin kasi 4 kilometer papunta sa company namin. Galing dito sa aming sa bahay. So, yun, let's go.
At dito nga pala mga kaurag ay wala masyadong mga traffic light dito. Kaya kung mapapansin nyo, halos lahat ng intersection ay ganyan na pabilog. Kaya paunahan na lang dyan sa bilog. Kung sino yung mauna ay siya yung priority. Kaya safe naman kasi halos lahat ng mga sasakyan naman dito ay talagang nagbibigay sila pag lalo sa mga bikers. At dito nga ay may madadaanan na rin kami na kaunting ahon dahil nga merong tulay dito. Kaya dahan-dahan lang ang ahon namin para hindi rin kami masyadong pagpawisan. Kasi <laughs> papasok tayo sa trabaho eh nakakahiya naman kung amoy uwian agad tayo kahit <laughs> papasok pa lang. So ayan nga mga kaurag. At dito rin eh may madadaanan na rin tayo na yan na sunflower farm. Yan, sunflower farm nga pala yan mga kaurag. So halos karamihan ng mga tanim dito ay sunflower at saka trigo. Yun, nabanggit ko dati sa nakaraang vlog ko. Tsaka mga mais. So ayan yung mga karamihan ng mga tanim nila. So ayan nga mga kaurag, kung mapapansin nyo talaga yung mga kalsada dito eh napakakitid lang talaga. So halos parang nasa Pinas lang. So ayan, at saka marami talagang mga intersection na ganyan na mga pabilog. Medyo na bubulol bulol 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 na tayo mga <laughs> kaurag. <laughs> So ayan mga kaurag, so halos nakakalahati na tayo ng ride. Medyo malapit-lapit na rin tayo sa company namin. So ayan, isa na namang intersection na pabilog. Ayan, naayusin ko na. Intersection na pabilog. <laughs> So ayan, at saka dito may bike lane na nga dito mga kaurag. So magbabike lane na kami kasi diretso na yung bike lane na yan sa company namin. Kaya iso-shortcut na rin natin mga kaurag. So ayan, medyo dito na sa entrance na ng company namin. Ayan, nandito na tayo mga kaurag. Ito na yung pinakaharapan ng company namin, ang gate number 1. So dinaanan natin kanina yung gate number 3 at nasa kabila naman yung gate number 2. So dito lang halos lahat dumadaan sa gate 1 ang mga tao kasi halos mga cargo lang yung dun sa 1, sa 2 and 3. So ayan yung logo ng company namin na Stellantis. At yung 20 na yan, ayan yung entrance namin papasok sa company. At ngayon naman ay didiretso tayo dito sa parking namin ng mga bike at saka parkingan na rin ng mga motor. Ayan, mga big bike yan mga kaurag. Ayan, kagaganda ng mga big bike nila. Kaya mapapasana all ka na lang talaga. At yan nga na bike namin mga kaurag ay nilalak namin yan dyan kasi may issue na rin dito na nakawan ng mga bisikleta.
So ayun mga kaurag, nandito na kami sa company. Ayan, pinarking lang namin yung bike namin. Tapos papasok na kami. So dahil bawal nang mag-video sa loob ng company, so hanggang dito na lang yung video natin. So ayan yung company namin. Mula yan doon hanggang doon. Lawak na sa loob mga kaurag. So ayun, bye bye, salamat. Hanggang dito na lang. Peace you.